Hi guys! Welcome back sa aking channel. Today, i-unbox natin ang ten liter pressure cooker na nahanap ko online. Ito yung heavy duty model na gawa sa high quality aluminum alloy, may hard oxidation coating at kaya mag-handle ng eighty K P A high pressure. Kung mahilig kayo magluto ng bulalo, pata, beef stew, porridge, o kahit, kahit steam dishes, sobrang useful nito. So excited akong ipakita sa inyo. So let's unbox. So ito na yung box, medyo malaki at mabigat, three point five kilo siya, which is good sign kasi ibig sabihin makapal at matibay yung material. Buksan natin, una nating makikita yung manual, importante lalo na pag pressure cooker. Next is the warranty card at syempre ito na yung pressure cooker mismo. Ang ganda ng finish, makinis, makintab at halatang hard oxidation aluminum ang ginamit. Kaya hindi madaling magasgas o kalawangin. Check natin ang parts. Lid with safety lock, pressure valve, safety vent, thick rubber gasket, heavy duty handles, multi-layer composition pack, button, kompleto siya and well packed. Ngayon, punta tayo sa features na nagustuhan ko. Ito ay ten liter capacity, pang family size at pang malaking lutuan. High quality aluminum alloy, magaan pero matibay. Hard oxidation surface, wear resistant corrosion resistance, non-stick interior siya, hindi dumidikit. Ang pagkain mas madaling linisin. Uh, multi-layer composite bottom, mas mabilis at pantay ang init. eighty, eighty K P A high pressure, kaya mabilis palambutin kahit matitigas na karne. three D pressure system, mas even ang luto at mas flavor, flavorful. Compatible siya sa lahat ng gas, ng, ng stoves, gas, induction, halogen, ceramic. So, smooth surface, hindi madaling dumikit ang talsik at madali ring linisin. Pwede ka magluto ng congee, steamed chicken, rice, soup, porridge, halos lahat. Since multi-layer composite yung bottom, mali-, mabilis siyang uminit at mag-build ng pressure. At dahil eighty K P A ang rating, expect nyo na mas mabilis lumambot ang karne. So ayun guys, first impression ko sa ten liter pressure cooker, sobrang sulit, matibay ang materyales, ang ganda ng safety feature, compatible sa lahat ng stove at perfect pang big batch cooking.
May safety lock siya, kaya hindi siya sasabog. Good, good news yon kasi ayoko talagang pumutok ang pressure cooker habang nagbibideo ko. Baka sumabog din ang career ko. Charis! Overall guys, sulit siya, matibay, compatible, kaya kahit anong kalan at ready sa lahat ng luto mo. Kung gusto magmukhang professional cook kahit instant noodles lang niluto mo, this is the one. So ayan guys, hope na nag-enjoy kayo sa unboxing ko today. Don't forget to like, subscribe at mag-comment kung anong gusto nyong i-unbox ko next time. Bye! Keep the pressure low, pero ang luto, high! Yun lang po. Salamat!